Hindi ko rin ano yung anak niya. Eh, layas naman tayo yung anak niya. Layas, tapos ako ang pinag-anuhan ng anak niya.
Bali, pumunta po rito sa office po namin yung asawa niya, yung babae, para humingi po ng tulong sa amin. Para po respondihan namin siya dun sa pangyayaring panununtok sa kanya ng asawa niya.
Ilang taon na ho kayo mag-asawa?
2 taon pa lang po.
Kasal ho kayo? Buntis? Kayo ay buntis?
Opo.
Ilang buwan to?
5.
5 buwan. Pang ilang anak na ho ninyo yan?
Pangalawa to. Ako rin, may anak rin ako sa Masbate. Pero wala dyan sa akin, nandoon sa biyenan ko lahat. Tapos, yun, pinagsasabihan ko lang naman yung anak niya na yung sa tama ba, minasama na pala niya. Doon, bigla ako niyang sinuntok.
Inaawat na namin eh. Tama na yan kasi alam mo, kuya, buntis yung asawa mo. Kasi nangyari na din po yan sa akin pero hindi naman ganun ka. Ano, nangyari naman po yan sa akin. Siyempre po naramdaman ko yung sakit na ginawa niya eh. Kaya sabi ko, sige samahan kita te.
Ano, isang suntok lang yan? Turn over namin yung kaso sa PCP6 kasi nandoon na po yung asawa niya. Positive na doon. Tuluyan niyo, misis. Kasi kaya hindi na idadala yung mga ganyan, lalo na yung mga asawa, gawa ng pinatatawad. Pero sa kalagayan mo, magagba nga yung mukha mo.
Yung inuhuli namin, sa ibang bahay na namin siya nakuha, sa kapatid. Lasing siya nung hinuli namin siya. Pero kusa naman siya sumama, maayos.
Dadala na ba ito sa doktor? Sino may kagagawa niyan? Siya? Ano siya? Aray ko! Nakainom ka, brother! Hindi. Huwag kang iinom ng panis. Dito ka muna. Dalhin niyo muna sa doktor to. Ito may iwan to. Pero bigyan mo ng pambayad to. Ha? Ang lakas ng loob mo manggulpi, wala ka palang pambayad. Bakit ka ba sinuntok?
Sinaway ko lang po siya, sir. Tama na yung inom niya.
Totoo ba yun?
Pagdating ng ano, hinanap yung anak niya.
Uy, totoo ba yun?
Ah, sobrang layas lang ng anak niya. Tapos yun, sinuntok na niya ako.
Palagay ko, kadalasan nangyayari, paglango na sa alak, ayun, hindi na nila nakokontrol ang kanilang sarili. Pero pag nahimasmasan na yon, hindi nila malaman na nagawa pala nila yon.
Ito, face to face tayo.
No.
Oh. Anong ginawa mo sa iyong
Anong ginawa ko? O, anong ginawa mo dito?
Dahil sa nagawa ko dahil sa
Anong ginawa mo?
Ay, ay, ay!
Ito, kulang pa to.
Hindi, punta ka muna sa doktor. Ay, teka!
Yung nasaktan, siyempre dadalhin natin sa ospital para tingnan kung may pinsala o magamot, kung may sugat. Tingnan natin kung maayos, kung hindi maayos, talagang nire-refer natin sa mga investigador yan.
Ano ba trabaho mo? Ha? Sweldo mo ngayon? Hindi mo sweldo? Eh, ba't saka kumuha ng Panginoon mo? Ha? Isa lang nagkaganyan ka, panis na! Boksingero ka ba? Oh, hindi pala. Hindi mo na ba mahal asawa mo? Oh, gano'n ka ba magmahal? Kulong ka dyan, pare.
Yun nga, binibigyan natin ng pagkakataon na maayos, pero kung talagang hindi maayos, wala tayong magagawa. Kaya may karapatan yung mga kababaihan, kung lalo na kung sinasaktan sila, eh, kailangan ipurso din natin na makasuhan yung mga nananakit sa kanila.
Ano bang gusto mo? Pakukulong natin to?
Pakulong po yan, sir.
Papaano kayo? Baka...
Okay lang po. Habang buhay kami, makaano kami.
Ha?
Kaysa maulit yung ginawa niya sa akin.
Pinilit nga nating ayusin, pero dahil nga madalas daw ginagawa sa kanya, sa takot din ng babae na maulit, handa daw niyang itong ihabla. Kaya ito yung napilitan natin ipadala sa Women's Desk. Dahil doon may imbestigahan kung gaano kabigat yung kanyang pagkakasala ng kanyang asawa.